Magandang araw, Quezonians. Ito nga pala ang presentasyon ng ikalimang pangkat.
Layunin number 1, ipaliwanag ang kahulugan at nilalaman ng Edict of Sakoku. Number 2, matukoy ang dahilan kung bakit ipinatupad ng pamahalaan Tokugawa ang patakaran Sakoku. Number 3, masuri ang epekto ng Sakoku sa lipunan, ekonomiya at ugnayan panlabas ng Japan.
Ano nga ba ang Edict of Sakoku? Ang Edict of Sakoku ay isang serye ng mga kautosang ipinatupad ng Tokugawa Japan noong 17 na siglo, partikular mula sa 1633 hanggang 1639, na naglalayong isara ang Japan mula sa ugnayan sa mga dayuhan. Ang salitang Sakoku ay nangangahulugang saradong bansa o closed country. At ina ang patakaran na ito sa kalagitnaan ng 19 na siglo.
Ano nga ba ang nilalaman ng Edict of Sakoku? Ang Sakoku Edict ng 1635 ay isang mahalagang kautusan na formal na nagpatibay sa isolationist ng pulisya ng Japan. Ito ang ikatlo sa serye ng mga kautusan ni Tokugawa Iemitsu, ang shogun noon. Ilan sa probinsya ay, una, pagbabawal sa paglalakbay sa ibang bansa. Ang mga nakalabas na ay hindi na pinapayagang bumalik. Ikalawa, limitadong kalakalan sa dayuhan. Layunin nitong kontrolin ang impluwensyang dayuhan. Ikatlo, at pagsupil sa Kristyanismo. Nilalayon ng kautusan na lipunin ang Kristyanismo.
Ano nga ba ang mga naging epekto ng Sakoku? Ang patakarang Sakoku ay nagdulot ng mahigit 2 siglo ng pagsasara kung saan napanatili ng Japan ang panloob na kapayapaan at kaayusan. Ngunit napigilan ang palitan ng teknolohiya at kultura sa ibang bansa. Naiwasan ng Japan ang kolonisasyon ng mga bansang kanluranin, lalo na mula sa Espanya at Portugal. Nalilinang ang isang sariling industriya at agrikultura ng bansa. Dahil sa kawalan ng kompetisyon mula sa banyagang produkto at hindi naimpluwensyahan ang mga banyagang ideolohiya tulad ng Kristyanismo na tinuturing nilang banta sa pamahalaan.
Mga pangprosesong tanong. Unang tanong, ano ang ibig sabihin ng Sakoku? Ikalawang tanong, sino ang namuno noong ipinatupad ang Edict of Sakoku? Ikatatlong tanong, kailan ipinatupad ang Edict of Sakoku? Ikaapat na tanong, kailan naman humina ang patakarang ito? At ikalimang tanong, ano ang isa sa mahalagang probisyon?
That's all, guys. Thank you for watching.